Mula sa News Headquarters ng Pilipinas. Aksyon Breaking.
Magandang hapon, ako si Twink Macaraig. Narito ang mga balita sa oras na ito. Para kay Justice Secretary Leila De Lima, premature ang pagsampa ng kasong murder laban sa Philippine Coast Guard sa pagkakabaril ng isang Taiwanese fisherman. Sabi ni De Lima, dapat daw munang hintayin na matapos ang investigasyon ng NBI at Taiwan. Dahil isinampa ng kamag-anak ng namatay na mangingisda ang kaso sa Taiwan, ang gobyerno nito ang dapat umasikaso. Pero sabi ni De Lima, hindi niya alam kung ano ang kahihinatnan nito dahil walang extradition treaty ang Pilipinas at Taiwan. Nakatakda ng umuwi ang NBI team mula sa Taiwan pero 2 o 3 araw pa ang kailangan bago maipresenta ang findings sa investigasyon. Anumang oras ngayong hapon ay dadaan na sa mundo ang isang malaking asteroid. Kasing laki raw ng 9 na cruise ship ang 1998 QE2 asteroid. Napag-alaman rin na binary asteroid ito na merong sariling satellite. Ito na ang pinakamalapit na asteroid na dadaan sa mundo sa loob ng 2 siglo sa layong 3.6 million miles. Tiniyak naman ng NASA na hindi ito tatama sa Earth. Narito naman ang headlines ngayong Biyernes. Mga investigador sa pagkamatay ng Taiwanese fisherman noong May 9 bumalik na ng Taiwan. Pagsampa ng kasong murder laban sa Coast Guard, premature ayon sa DOJ. Langis tumagas sa dagat sa Olongapo, oil spill, isang linggo na raw naapektuhan ng mga resort at mangingisda. Anti-drunk driving law, kinwestiyon, batayan para maituring na legally drunk ang isang motorista, malabo raw. Presyo ng LPG tumaas ng piso kada kilo. At Miami Heat nasungkit ang Game 5 sa Eastern Conference Finals kontra Indiana Pacers. Makinig lang sa Radyo 5 92.3 News FM at mag-log on sa news5.com.ph para sa walang patid na balitaan ng News 5 Everywhere. Ako si Twink Macaraig. Susunod na ang Wanted sa radyo ni na Raffy Tulfo at Niña Taduran.
Higit sa balita.